Yan. Woo! Ganda oh. Ayos na yung tripod. Yun, good morning YouTube. Good morning mga idol. So mga idol, ah, bagong umaga na naman at bagong pag-asa na naman natin mga idol, no? So, so kahapon mga idol is tapos tayo na lang sa part one ng paggawa ng kisame sa kwarto ng aking mga anak mga idol, no? Ang oras natin mga idol ngayon is alas otso. So tapos na natin nagkape mga idol, no? Um, nandyan na rin yung gagawa ng ating kisame. So punta natin mga idol. So, so shout out nga pala sa inyo mga idol, no? Uh, God bless sa atin mga idol, sa atin lahat. Uh, siyempre mga idol, yung ating mga idol yan na O F W, mahal na idol ng mga O F W. Shout out sa inyo and God bless all po sa inyo mga idol. Idol po sila.
Iyak, tagal ng tuman.
Pwede ko video kill, no?
Sige lang.
So ayun lang siya mga idol, no? Upload natin sa, sa YouTube, ha. Yan.
Sige lang.
Yan, nagkakabit na siya ng metal paring mga idol, no? So, kung gusto niyo magpagawa, uh, comment down below lang kayo sa baba mga idol.
Yes, kami.
Kahit saan pa kayo, pupunta tayo. <laughs> So, siyempre, andito din ang kanya mahusay na kasama yan mga idol. Yan, nagkakat na siya ng metal paring. Yun lang muna mga idol, no? Mamaya na naman.
Kaya nakasulat.
Eh, standby!
Ano, ano
So, yan mga idol, no? Ah, akin lang ipapakita yung kagandahan ng aming karagatan.
three hundred five?
Yeah! Ay, paano ba to? Yan. Oh, di ba? Napakaganda. Kalinaw.
Dito lang yan sa Masinloc.
Yan, zoom natin mga idol. Kitang-kita yung lubot na nalibang mga idol, oh. <laughs> Oh, di ba? Ang linaw ngayon mga idol. Maganda maligo dito mga idol, Masinloc Zambales. Yeah. So, punta lang kayo dito. Diba? Ligo tayo dyan, tayo dyan. Mag yo, yo. So, nagbabalik mga idol, no? May bit-bit tayong merinda nila. Gel, gel.
Oy!
Ano daw muna? Um, pakals. Kain na kain, hindi yung ibang kain.
Pakals ba yan?
Ilagay muna natin pala itong yelo. Oh, may juice pala eh. Mga idol, timplahin muna natin tong juice nila. Pang merinda. No. So, madilim mga idol.
I-try natin yung merinda. Dapat to alas nine eh. Anong oras na? Alas ten. Ano, sakto lang. Ah, mga idol. Ah, dagdagan na lang natin ang tubig. Tapos ang yelo mga idol, lagay natin sa tubig. Ayan, para malamig din yung tubig, mga idols. Ayan. Takal na lang. Takal. Dagdagan na lang ang tubig pag matamis, pag matapang. So ayan mga idol, tapos na natin siya na i-prepare ang ating merinda. So merinda mga idol. Maaari mo may mag may mag-boom na isang video, no? Mag-viral. Tatlong bala.
Kain lang yan.
Ha? Saan ito? Grinder? Mahirap. Pero sa mga marunong, madali lang ito. Nagdang sa kanila ko yan, wala. Hindi naging impact ko lang. Merinda mo lang kayo.
Galing!
So mga idol, mag habang nagmemerinda sila mga idol, pasilip ko lang sa inyo ang ating na uh, anong tawag dito, Ken?
Ay, ka dyan.
Kalimutan ko. Bambol, ano yan?
Tambol.
Ha?
Tambol.
Tambol. So mga idol, um, pasilip ko lang mga idol, no? Ito kasi, ito, ito mga idol, may nagbago. Ito mga idol, oh. Yan. Opya. Ito.
Oh, hoy!
Yan mga idol, yan.
Ay!
Plain lang sana yan mga idol. Dito tayo mga idol. So, update sa ating pinapagawa mga idol, no? Ayan mga idol, yan. Ito siya mga idol. Plain lang sana to mga idol, plain. So, anong nangyari mga idol is, dahil kapag umano ka doon sa double deck, ma masasayad yung ulo mo doon sa uh, kisame. Ang ginawa ng ating gumawa is, may tinatawag siya na ano yung tambol. Tambol ba yun mga idol? Tambol, Kel?
Ah.
Tambol mga idol, no? Ginawa niya ng tambol. So plain lang sana siya. Ang problema pag kapag plain is yung ulo sa kapag uh, umakyat ka na dito sa double deck, naaabot na siya mga idol, no? Kapag pumunta ka dyan sa double deck at um, Yung ulo mo is sasayad na siya, kaya ang ginawa ng ating manggagawa is tambol daw mga idol, tambol. Yung bang parang may pailalim sa gitna mga idol, tambol daw tawag doon. You know? So ayan na mga idol, ipapakita natin ang ating um, nagawa. Ayan. Yeah, what's up? Yan mga idol, no? So, mamaya na lang mga idol. Stand by! So mga idol, time check tayo, no? Uh, nine fifty-seven mga idol. Sa mga oras na ito mga idol is nagsasaing muna tayo ng makakain ng ating gumagawa sa kisame mga idol, no? So, mamaya mga idol is um, papakita ko ulit na naman sa inyo yung update doon sa ginagawa nila. So ayun na nga mga idol, no? Isa lang na natin yung kanin. Nakasaing na tayo. So ngayon mga idol, yung nakarip dito na ating ipapaulam sa kanila. Lalabas natin mga idol. Ito na lang siguro. Pusit. Ito na lang. Sa, uh, sabawin natin mga idol. Pusit. Tapos, siguro mga idol, dagdagan natin ng ito. Prito. Prito tayo nito mga idol. Ito mga idol. Ah, yung pusit, ating sasabawan. Pusit na puti. Tapos ito, ito mga idol. Ah, magpiprito din tayo ng mga ilang pirasong prito niyan mga idol. Magpuputo lang tayo kaunti, no? So, so, tara! Samahan niyo ako idol, maglilinis tayo ng ulam. Ayan. Atin muna siyang lilinisan. Ayan. Mga idol, lilinisan muna natin itong isda at saka itong pusit. Ayan. Yan ang ating ipapaulam sa kanila mga idol. Ayan. Yan mga idol. Linisan muna natin yan, no? So, mamaya na lang po ulit mga idol.
Standby.
Standby. Oops. So mga idol, may medyo nagbago, no?
Mga idol, no, akin na po nahiwa yung
Um, ito palang, ito palang pusit daw mga idol is hindi pala natin ito isasabaw kasi may may gagawin pala si Missus dito na kung hindi ko naman alam kung anong uh, luto niya dito.
Kilala mo yung si Ate?
So abang-abang lang tayo mama, uh, mamaya mga idol no, kung anong luto ang gawin niya dito. Pero ito mga idol is pre-prito pa rin natin yan.
So yun lang mga idol. Ang misis ko idol is nandun busy. Uh, mayroon siyang gagawin dyan na ibang luto. Akala ko kasi idol is isasabaw ko. So hindi pala. So abangan na lang natin kung anong luto ang gagawin niya dyan mga idol, no? No. O, mamaya na naman mga idol. Standby!
Nasanay ka na.
So yun lang mga idol, no? Nagbabalik po ang inyong lingkod. <laughs> So ayun mga idol, no? Um, naiwa na natin mga idol yung isda na bonito. Yan yung piprituhin natin. Tapos ito mga idol is may pagbabago sa plano. Imbis na sasabawin ko is si Missus daw eh, mayroon siyang gagawin na luto dito, yung special daw mga idol. So abang-abangan yun mga idol kasi sobrang napakasarap ng luto niya mga idol. So ito na naman linisan natin mga idol. So let's go!
Salita ko ng
So yun na mga idol, no? Tapos na tayo naglinis. Ayan na sila. Ito, isasalang na lang natin, may asin na rin yan. Tapos ito yung iluluto ni Missus na hindi ko alam kung anong tawag niya doon. Basta mamaya na lang mga idol, eh, iano ko sa inyo, ipakita ko. Tapos nagtira tayo mga idol. Ayan, isasabaw ko kasi uh, gusto ko pusit na sabaw mga idol eh. Ayan na mga idol, oh. Ayan na mga idol, nakataktang pa yung ano natin dyan. Ayan, so so ayan mga idol,
Ano ulam?
Um, kaya prepare.
balik tayo doon mamaya. Ay, balik na tayo. Ayan tayo ng mga rekado, no? Ayan. Ayan yung lulutuin ni Missus So kulang pa tayo ng uh, kamatis para dun sa sabaw natin.
Ano ulam?
So yun lang muna mga idol, no? Mamaya na naman. So ayun na nga mga idol, no, na takang na salang natin yung sapang, yung sabaw. Saka yung uh, niluluto ni Missus kung ano yun, hindi ko naman alam kung ano yun. Uh, nag, nagsabaw tayo ng pusit, tapos yung niluluto ni Missus na pusit din, tapos prito. So ngayon mga idol, siya nga pala mga idol, tignan niyo yung aking buhok. Maganda mga idol.
Pinansin na lang yung sarili.
<laughs> Kagabi ito mga idol, napakulay kasi sila. Uh, dalawa sila ng anak, aking uh, panganay. So, nanggulo na rin tayo mga idol, di ba? Para tayong kano mga idol. <laughs> So, akyat tayo dito sa taas mga idol. Ano, akyat tayo dito. Ano na ang kanilang hmm. So ayan mga idol, nagbibres na sila. Yan. Yan sa gilid, meron na. Kabila mga, ay, pag ganyan no. Wow. Ganda. Pabres na. Yan na yung mga idol yung nagawa nila.
So mamaya naman mga idol, no?
So, um, yung kanina mga idol, nagluto tayo ng ulam para kai, ma makain nila. So hindi pala mga idol, no, dahil um, doon pala daw sila uh, kakain sa kanila. So, kakaalis lang nila mga idol. Um, babalik sila mamaya mga idol pa tapos silang kumain. So akala ko kanina mga idol is dito sila kakain, kaya sinabi ko kanina na magluluto tayo ng makakain nila, pero ang sabi sa ang sabi ng aking misis hindi daw. Uh, doon daw sila kakain sa uh, bahay-bahay nila. So mga idol, nagbabalik po tayo, no.
Laki-laki nito. Ganun lang.
So, um, aking ipapakita mga idol, no.
Ito, ito na siya mga idol, yung uh, natapos ngayong araw na to sa, sa paggawa ng kisame. Uh, part two. Ito mga idol, part two. Sa paggawa ng kisame, part two. Yan po ang ating natapos. Yan mga idol. Papasilip ko lang sa inyo mga idol, no? Para mayroon din tayong pa-update sa inyo mga idol. Ayan na mga idol. So mga idol, uh, nabuo na nila yung frame, no, paikot mga idol. <clears throat> So mga idol, ang kulang na lang is plywood. So dahil alas uh, mag alas singko na ata mga idol or alas kwatro. So umuwi na sila mga idol, no. So ayan na yung ano, yung um nagawa nila ngayong araw na to mga idol. So mga idol, hindi, hindi ko alam kung kakapitan nila bukas ng plywood to or um, dito muna ang kanilang uh, gagawin mga idol. Dito pa. Ito pa mga idol, yan siwang na yan mga idol, yan. Dito sa kabila mga idol, hindi na. Ito lang, ito. Itong paglabas natin dito, ito sa loob, okay na. Plywood na lang kulang. Di paglabas mo ng pinto mga idol dito. Yan, kailangan mayroon din dyan mga idol kasi nga, ayan mga idol, oh. Yan, mayroong madadaanan dyan. Hanggang dito yung mga idol sa kabila. Ayan. Yan. Hanggang dyan. Hanggang doon sa dulo. Hanggang dito naman mga idol. Yung, do, yung doon banda mga idol, hindi na po, hindi na isali yan. Dito lang sa may uwang. Yan. Siguro, hindi natin alam mga idol kung ano ang uunahin nila dyan, no? So, abang-abang na lang tayo. Bukas na naman mga idol. See you tomorrow na naman mga idol, no? Sa part three. No, mga idol. <clears throat> Yun lang muna ang ating maibabahagi sa ating mga idol. So, ah, yun na nga mga idol. Ako nagpapasalamat sa lahat ng umabot sa aking video ngayong araw na ito mga idol. Part two. So, see you tomorrow and part three mga idol. So, maraming maraming salamat mga idol, no? Sa walang sawang pagsuporta. Tulungan lang po tayo mga idol. Maraming maraming salamat. Saludo po tayo sa isa't isa. Yun, bye bye mga idol. See you tomorrow, part three.